Tayang puta na ani, printa kay
Ah, uh, andito tayo sa Barangay Mangayaw, Bayambang, Pangasinan. Bali, extension ito ng ating barangay. Nasa ano ito, kung tawagin ay Pugon.
Sitio Pugon.
At uh, ito ay isa sa um, ano ito, hanap buhay niya. Nagtitinda siya ng house to house, vegetables, house to house ang ginagawa niya. Andiyan ang mga paninda.
Nabili na kayo, te.
Ito ay ito ay uh, kamag-anak ko pa. Mayroon siyang service na maganda, B M W yata.
Panang nang iyo, tapi ano, sa, nasalatan niya yung motor ko mo tay.
Yeah. Ano, ano yung pangalan mo, pamangkin, pinsan?
Judeline.
Judeline, yan, uh, isa sa Zumba, isa sa Zumba dancer.
Judeline Ursua.
Yeah.
Suwa usang Vlogger kayo talaga.
At dito naman, ang ating uh, may tindahan dito, nagtago, ayaw magpakita. Oh, ito naman si Arthur, dati kong kilala. Ito si Uncle, ito naman si si Madam Claveria, asawa ni Enzo.
Claveria.
Yan, yan ang mga kamag-anak ko rito. So, iikot kami dito sa likod para makita yung mga tanim nila dito sa Claveria Compound. Alright.
Tawa na na iyo,
Okay, let's go.
Kangkong.
So ito, papasok na kami sa compound nila. <clears throat> Dati, noong araw, isa pa lang ang bahay dito.
Amo na Lorenzo.
Yung ito, ito ang may-ari. Ngayon, family multiply. Kaya ito, naglakihan na yung mga bahay after over fifty years na. So, napapaikutan sila ng mga iba-ibang klaseng tanim. May mangga, may mga sasakyan na rin sila, iba-ibang klaseng sasakyan na rin ang uh, meron sila. Yeah, may service sila. Ayan, may tricycle, may van, iba-ibang tricycle. At kaninong bahay ito, Uncle? Si Payabong.
Amo na Gloria.
Si Gloria.
Ugwar. Bayolino. Ugwar.
Upguar. Si Paya ang ngaran tumaswa to.
Ah, si Gloria.
Oh, kay Gloria. Ah.
Claveria. Ugwar.
Kay Gloria. Ay, ang ganda ng bahay nila. So, noong araw, iisa ang bahay dito, yung uh, doon, andun sa harapan. Ayan, kukunan natin mamaya. Yan ang border nila. Sa kapitbahay nila, puro sagingan. So, ito yung uh, bahay ng ni uh, Gloria na anak din nila, anak ni Uncle. Yan. So andi dito na tayo sa sa looban. Kasi dati bukid lang ito. Bukid lang ito nung araw. Maliliit pa kami hanggang uh, nagbinata ako. Ay uh, bukid pa ito. Ngayon dumami yung pamilya, yung mga anak, nagkaanak. So dito na sila uh, nagpalaki ng pamilya. So uh, bali, so ilang bahay na ang andi dito. Medyo mad madaya na, mahina na ang pandinig nitong uncle. Ito, eighty-nine years old na ito, si uncle, pero malakas pa. Oh, maraming suha. Yan. Naging gubat na. Punong mangga. Ito lamang ngaran to yung kiway.
Panta. Kakay kani kanding tao.
Ah, ito pala yung mga papaya. Dito nagtanim ng talong last year. Ayun. May papaya pa din pa, pala ang dami, kaya pala ito yung kinikwento niya sa akin, no, maraming bunga oh. Hmm.
Ang gat siya ginagawa, ang gat siya ginagawa.
Oh, kasi dati talong dito ang nakatanim noong last year eh.
Naman dire pato da mayamay ni.
Malilim na.
Aliwala pa five thousand na lang ako sa'yo.
Oh, siren.
<laughs> Aliwala ba?
Utang kabalag. Dami oh.
Normal na yan sa.
May
Apa di makan aku sama
Oh yeah, mahigit five thousand na raw piso ang pinagbentahan niya rito.
Ganda.
Isang variety. Hindi, meron din mahaba.
Ya, ya.
Kaya nagbigay siya sa akin ng uh, malaki. Uh, palagay ko magbibinhi ako. Ito ang mga papaya plantation niya. Mahigit dalawampung puno ito.
Ya.
Hindi lang dalawampu. Ngayon, may punong langka. At uh, dito naman, uh,
Ya, ya, ya. Ya, sama minta buat apa ko din.
ang daming bunga oh.
Na, no pula.
Oh, dikit-dikit. Masarap pang tinula, masarap pahinugin. So, ayan.
Ini wala pato.
Dito naman, sa katapat ng uh, kanyang papaya, mayroong ano dito, nag-aalaga sila ng pato.
Wala pato ya.
Ayan, nag-aalaga sila ng pato.
So ada kanda ni,
Oh, ang dami.
So, uh, pigaray abong yawadya. Ilan, ilang bahay na ang meron dito?
One, one, two, three, four.
Papakakura so.
Ang dami niyang gwardiya. Ito ang mga gwardiya sibil niya.
Pampito to.
Wala ito,
Nasa,
Pampito.
wala siya.
ha?
Uncle, pampito. Pangwalo may watan ini. Abong, abong tuno rin eh. Amay panguna na na lang.
Oh, katala.
Oh, balog, pati taktura wata.
Oo, uh, tas kata iba baga ron kay na rin eh. Agko ni anang nang.
Hindi talante. Alulong, alulong na, abong na na si Mili ya, Mili. Amay wala bilyasis.
Oh, natan agla dyan na ayam.
Hindi, to wala maabong danukin. Ama, ama anak tura dyan.
Oh. Kasi ang kwento ni Uncle, sampung bahay na yata ang mayroon dito.
One, hindi. One, two, three.
Ang daming punong langka oh. Naging gubat na itong dating bukid lang to.
<clears throat> Yan ay mandara so kita gele.
Ito ang mga gwardiya sibil. Kaya pagka may uh, estrangherong uh, papasok dito at uh, uh, gustong manguha ng mga pananim, siyempre ito mag-iingay sila.
Mandara so ko. Wala magdalitipan ko, ganyan eh.
Ito ang kainaman, kailangan may gwardiya. Kahit na sabihin mong nababakuran, pagka gusto nilang uh, ma, ma, pumasok, makakapasok pa rin.
Mayaman eh.
Okay.
Tagdagday ah. Di pagagawa.
At, uh, at malapit na tayo sa dulo ng compound nila. Ito ang daming uh, kamuting kahoy.
Hmm,
Yung balinghoy.
Malinggoy.
Ito naman, manggahan. Ang alam ko, nasa one hundred eighty na puno itong manggahan dito na pagmimay-ari ng Primicias. Yan, dami. Oh, ito pala yung pinatatayong bahay ni Pamangkin, si Rene.
Bahay. Rini, Rini.
Bali, apo na nung may-ari ng, da, ng uh,
Maluwang bahay. Hmm, wow. Farm to, farm. Taktura to.
ano pala, uh, tatlong pinto.
Hmm.
Mahaba yan.
Hmm, bukuya.
Uunta lang, unggad unggad ba tayo?
Hindi, tasarado ang tutan.
Ito naman, si ex-Saudi boy. Yeah. Uh, iikutin. Hanggang doon pa yung uh, may katungan.
Oh, nga, badaman, nadabe dalag.
Hanggang pula may kaabungan.
Wala, wala ra puro di ay, ni maniri ang subod abong na.
Al, uh, club, sanang ila.
Pero asala nila kanabong. Oh, hindi lang.
Pero Claveria ni Sudalen. Sanang nila. So, uh, ang gadyal ba so border.
Hindi nga man, ni sampo. Kap, mam, karganda ni abong niya. Abong na mo ya.
Sakop ng sakop ng Chuiling na eh, ang banggaman.
Oh, ni sampo.
Uh, ito pala yung kay Rene.
Ngayon, andito rin yung borders.
Ay, ano kanya Diaz na Diaz.
Si Pakang Gawaya eh.
Erning ya Diaz.
Er, ah, si, si Erneng.
Gulot. Eh, ano ni kaabong ini? Eh.
Ay, sus.
Ni, may amay la ni eh. <laughs>
So, mahigit uh, thirty years na hindi ako nakapasok dito. So, eh, yung dating bukid, naging residential at marami ng tanim. Ito naman, classmate ko ang may-ari nito.
Yang kambing.
Mana sa magulang. Uh, so, ayan. So, babalik na kami
May amay ang kiyo ni.
doon sa harap. Ito, may uh, tractor din yung apo nila.
No. May amay la babawi ta lahat.
So, uh, binabawasan din niya ng uh, yung um, magulang na dahon para pruning.
Nililisa ko di mapalakay, mapalakay na payay.
Ah, okay. Magpupula daw siya ng papaya rito.
Ne, ang kaya buka da misawa ko, arasi.
Yeah. Dito nagmula ang mga bunga hanggang dito. So, mahigit five thousand na daw ang pinagbintahan niya rito. Hinog at uh, pang uh, panggulay, pangatsara.
Sa di tayo na bububa na, wala ma. So, buka to.
Ito, lampas ulo ko na. Ang daming bunga, oh. Aywan ko lang yung tinanim ko kung ganito rin klase kasi nagtanim ako ng labindalawang puno.
Ay, ay, lalay bunga, ay, ne. Nangingilawan da, nangingilawan da.
eighty-nine years old, kayang-kaya pang uh, mag-garden.
Kaya ya, ya, mayama si Boto dito, tadi.
So yan, namitas siya, naka isang basket na siya, oh. Ayan, oh.
Buatan.
May, may mga kasunod na bagong
Tayo naman ko kamuti, yagay tayo.
yung yung lilim, uh, luya, ang maganda rito, luya. Luya itanim niyo, uncle.
Oh, pula na.
Yeah, agat, agat, luya.
Tayo naman ko lang siya.
So ito, uh, pabalik na kami doon sa harapan ng bahay nila.
Mga yung kanya buhat ya, kaya sabi na buhat ya, eh, kaya. Tao ko na buhat ko.
Kaya ito ang kasabihan na pag may tinanim, may aanihin. The fruits of hard work, ika nga,
Kaya kami sa ko dalom.
naging gubat na. Ang plano pala nila, itong tinutumbok na ito, gagawa ng uh, private, uh, yung uh, private uh, way, parang karsada.
Oo, oo. Sunflower na maliliit.
Ne pinyo balu da takaya ko, naman buka takaya ko, ne apo puto ko. Ano? Seba.
So, malapit na kami doon sa
Ini gali ka pa na pala, Uncle. Uncle, ini pala. May bala.
uh, native.
Oh, mayaman.
Kulang pa. May punong suha. Uh, ito si uh, Arturo, uh, Arturo Ursua. Siya ang uh, na, nag-tour uh, guide sa amin dito, sa akin dito para uh, uh, ikutin ang uh, ang residence, uh, residential area ng aking uncle na si Mister Claveria. So sara, maraming maraming salamat, uh, Arthur.
Oh.
Bali pamangkin ko na ito. Anong masasabi mo?
Ah, pinasyal ko lang si Uncle din doon para malibang-libang din at makita yung mga surrounding doon sa sa compound ng Claveria.
Yeah.
Ah, uh, nasisiyan si Uncle.
Ayan si iyan si iyan ang original na tat, yung tatay nila.
Nasisiyan si Uncle na namasyal doon sa likod para makita lahat ng mga nandoon ng mga gulay, mga prutas, gano'n.
Pro, prutas.
Oo. O, di ayos na.
Oh, okay. So thank you, thank you so much uli. At dito may tindahan din sila. Yung uh, sari-sari store. Yan. Tapos uh, nagtitinda rin sila ng mga gulay.
Oh, kasi
Ayan o. Mga sari-saring gulay din. May kalabasa, repolyo, papaya, sayote, at kung ano-ano pa. Alright.